Papunta po Piyapihan, dito po kami nagdaan sa barangay Silangan. Ayan. Ang kanila pong dunya doon. Oo. Bali yung pong barangay na pupuntahan namin ay Barangay Balobo. Ngayon po siya po'y trending sa Facebook at sa mga taong sa taga sa amin. Masarap daw po ang kanilang halo-halo. Kaya po titikman namin tsaka po ang iba pang pagkain. <laughs> Sabi ko halo-halo lang siya. Titingnan po namin at titikman.
Si Mahal.
Tsaka po yung dalawang magkapatid dito. Si Tina, si Marvin.
Yo.
Ito na rin po yung nadadaanan po namin sa pang barangay. Bali po nadaanan na namin ay Tudturan, may pulot.
Ito na tayo pulot. Ah, silangan pala. Silangan tsaka ano.
Pakasilangan, at syempre, ang libo tsaka ingas. <laughs> Baka malimutan na eh.
Kasunod na ito ang balot.
Kasunod na daw po na ito ang Balobo.
Hindi ka taga dito si dati ko.
Maigi na lang po dinaanan po namin si Makoy at si Makoy po yung nagpapaayos po ng motor.
May bako ngayon.
Ay dinaanan po namin siya po may alam-alam sa mga barabarangay.
Tama.
Diyos ko ba yan?
Ito?
Tao.
Judy!
Jude! Pwede po bahay po ni Ana Capri, the artista.
Wala na. Saan hindi rin ata?
Private life niya. Siya naganap na lang yung magulang sa kuhan.
Private life.
Mother role na lang.
Sumikat siya pa sa pagiging porn star na
Ano, bahay ng may-ari ng
Napolcom.
yung may resort sa America. Natin dito natin yung resort. Ano, pasok na tayo ba?
So ayan po, ito daw po ay Barangay Balobo na.
Pwede na yung farm ni Kuya ko na eh. Naging Kapitan Revillame.
Ah.
<laughs> Ano yung manukan?
Oh. Tapos ano tayo?
Tatanong tayo kay Chong kung saan dito yung piyapihan. Tatay!
Magandang araw po. Saan po dito ang piyapihan?
Pwede.
Yung sa Balobo?
Ako, kumaliwa kayo.
Kaliwa po.
Parang ito yung tatay ni Ryan.
Thank you po.
<laughs>
Thank you po.
Tristeza. Sabi ko, kuya, ano ko.
Kumaliwa kayo. Diyan na kaliwa.
Yung dating kapitan. Ayan, kaliwa.
So ito daw po kaliwa.
Ah.
Hindi. Malayo pala yun.
Tsaka daw po dire, dire, diretso. <laughs> Yan po ah.
Ah, Balobo nga.
Balobo, multipurpose building.
Church. Church.
Hindi ko na.
Ano, hibas?
Ayaw, kay Hibas.
Kaya dito.
Ano? Pwede pa tayo.
Ah, to Piyapihan.
Dito lang kaya tayo. Pwede na.
Ah, dito lang.
So, ito na pala. This way to Piyapihan.
Aray ka.
So, wow. Laki po, oh.
Pwede ba kayo itong tina?
Laki. So, ito po pala. Malaki.
Bako?
At ito nga po pala ang kanilang menu. Sa Piyapi. So, ayan po. At dito po yung aming nakampesto.
Muna, ako na mag-aano.
Excuse me po.
Pwede namang iwan. Kakain ay... Kaya nga lang ako natatakot.
So, super ganda po dito na view. Kaya lang po yung mababaw ngayon. Ayan.
O, tayo mo na yung picture. Ako picture lang.
Later, wait lang. So, ayan.
Ay, hindi tayo muna makipag-impisan.
Pala sinuot ko noon na ay yung Lakers.
Hindi, LA naman yun eh.
Lakers, Lakers.
Ay, LA naman. Oh, sina Jun. Ay, sina ano pa?
Kaya nga, nakita ko na kanina.
Ay, anak mo pala yan na. Diyos ko po.
So, ayan po ang in-order nga po pala namin ay 3 liempo silog. Ang kanilang bestseller na halo-halo. At wala po dito sa menu yung chami na order nila Tins. At saka <laughs>
Mo yung iyong ano.
at kami nga po pala may kasabay kumain dito. Ito po yung anak po ni Tia Jap, pinsan po namin.
Jump. Do you jump?
Baka magkamali pa ni. <laughs> Maganda yung view natin na natin test na ako ha. Ha? Ano? Hindi kita. Kita lang ay ikaw. Si Pampla. Oh. Hindi kita. Dito po'y medyo delikado ang cellphone at baka po dito sa lawitan ng paa ay malaglag. Sobra pong dami ng tao na dating. Yung ilog dito parang sa amin. Ayan.
Wala ka namang wala ka namang.
Dedikasyon magawa ng Boracay.
Habang naghihintay po ng order, kwentuhan po muna kami. Kami nga po pala ay number 20. Ayan.
Ay, pwede na. Isa lang ah. Abay, oh, walang salo.
Ah, ito nagbablog.
So, dito na po yung order namin na liempo.
Oy, ate Tina, tayo tayo.
Tatlong liempo. Wow, sarap.
Ano yung kanya-kanyang
Yan po, at may di na nakapaghintay. <laughs> Gutom na siya. <laughs> Ayan po, dumating na pong order namin ng
Dalawang oras.
Mamaya na lang, ha? Paad na lang, apat.
halo-halo. Oo, sige kuya. Go push.
Dang yelo hindi matutunaw ha, hanggang biyawin.
Ang bestseller nilang halo-halo.
Charot. Tititigan natin halo-halo.
Ano daw talaga, masarap daw.
Ay, nasaan ang ating spoon dyan?
Ay, ito.
Ayun na din. Oh.
Kaya na.
Masama ang looban.
Dalawa sa akin. Yung hindi na po makataste.
Nakakahiya naman sa inyo mga camera.
Papalitan ko na nga yan eh.
Parang gusto ko na mag... Kami yan, dalawa.
Oo, iPhone.
Ayun nga, mag-iPhone ako.
May ipon ka. Yung iPhone mo, pinadanas mo sa tricycle.
O, tingin. Tumingin ka.
<laughs> Ganun talaga daw yata.
O, kumain na tayo na. Halo-halo.
Pinadanas lang yung iPhone.
Yan, okay na.
Kuya.
Wala pa lang, hindi malalim.
Oh, ganda. Lalo yung mga kulay-kulay.
Okay lang yan.
Okay lang?
Pwede namang i-take out na lang pagka talagang ano.
Uy, grabe. Kain na po.
Kain tayo. Pwede pong
Yan lang mahirap. Pag na-copyright ka, sira ang buhay mo.
May diskarte paano makaka-copyright?
Ayoko hirap na hirap. Ako yung copyright. Pagkanta.
Hindi, may diskarte si Pipoy sa
Wala kang kikitain.
Sa akin,
I-PM mo siya.
Kuya, try na. Nauna pa nga ako. Maghalo-halo ka lang.
napaka-comfy po. At yung paa mo po yung ano ah. Napaka-comfy po at yung paa mo po yung nakalawit dito ah. Sarap.
Sarap ang ito pag may pasukan sila, hindi tinipid yung leche plan, kaya lang manipis.
Parang na dalawang piraso.
Oo.
Puro daw gulaman.
Eh, puro gulaman, sa puro yelo.
Ay, bibilhin ko yung dapat yung sa tapat ng ay, yun pala, yung kailangan magpapareserve.
Doon nga masarap.
Pinong-pinong yelo doon.
Kasi baga, doon nga, doon kami na-order.
Pero, umaga pala ay mag-PPM ka na sa kanya.
Kuya, saan ka kumang spoon?
Oo.
Yeah.
Dala ko. Doon na. Doon kami na-order kapag kami nasa tindahan. At talagang the best.
Magkano?
Mura. Tapos ay ano ah.
Masusulang ko naman yung 5.
Yung big.
Tinatanong ay kung magkano.
Ayun na nga. Hindi sila pinagkita ko.
Sarap yung anuhan eh, yung leche.
Mm.
Bali magluluto din naman kami ng
Ba, hindi yata yun yung 75. Parang 85. Sa sarap na dami pa ng kanyang sahog.
Ito, marami din.
Kompleto. May makapuno.
Saging ang busog na busog.
Ah, naka-order ka na doon?
Nakadalawang attempt ako, sa third attempt ako naka-order.
Hirap naman.
Dapat ay umaga pala.
Siyempre na doon siya.
Ah, dito sa ano din sila maano sa Ruby. Nag-order ko kanina.
Kaya
Manipis tayo.
Naghanap ako doon ano, pork belly.
para pare-parehas.
Wala pang available na pork belly.
Liempo na.
Sa ulo.
Alam ko na yung ano.
Dati in-explain mo.
Malamig, malamig ang ulo ko na yun, kaya hindi ko na inano.
Kulang sa tamis, eh merong mga silang nasa sugar na ano.
Sabi no, meron.
Okay na sa akin.
Okay na sa'yo. Ay, hindi ka mahilig sa matamis.
Sunod na manonood ako ng Aurora. Ay, Magnaro.
Ano yun? Yearly?
May
Hoy, tayo yung halo-halo mo.
nadagsa po ang tao.
Oh, wala pang halo-halo na kayo. Abo, at ang tunay na pang halo-halo. Halo-halo. Hot sauce?
Kasi merong halo-halo, tapos sa makukulo, tapos may 85.
Ano yun? Baka ang mais ng isa yun. Baka lahat. Dito ang bet nilang pwesto. Ay, naka ano ba?
Sorry.
Ay, basta mo ko share sa akin. Basta may
Ha?
Ay, take out din ng mga nanay.
Halo-halo.
Halo-halo.
Sibig na.
Mga kay Civic.
Oh, paano nga pala yun, ha? Yung audio mo. Ba't yung ano, ay hindi, pag ikaw mismo yung kumanta, halimbawa, ako may video, gawa ng YouTube ay ginagawa ko storage.
Meron yung concert na napanood mo.
Yung?
Yung concert.
Ah!
Napanood mo na.
Hindi pa. Hindi na mute?
Hirap ng super fan.
Trending lang ay, pero
Minsan naman ay pag yung kanta ay hindi ganun kasikat ay hindi na.
Ay, selos yung kanta.
Hindi alos yung kanta.
Yung sa kanya, ha? Iba pa mga kanta niya.
Mat pala, ay may pinagbasihan siya.
Dapat din
Create ng sarili niyang melody ang kanya ay lyric.
Yun ang mahirap.
Parang ito number 8 lang yan.
May Indonesian pa nga ata eh.
Yun ang mahirap.
Anghang! Mas yung nilagay mo? Pahingi nga po, Mr.
Tsaka, Miss Girl.
Right.
Miss Girl.
Miss Right. Baka kulangin ka.
Kasi mo na leche flan.
At
yung nagluluto ay
Paglalam yung ginagamit dito yung original na
Hindi original.
Hindi lang ang ginagamit.
Para alas 2 din eh.
Hindi lang.
Kahit gawin nilang original eh. Ay, doble mahal eh.
Ano daw? Sarap po no.
Sugar, eh may mga tao po dito.
Dapat meron na nagtitigil sila.
Mahirap din.
Lalagyan mo ng
Ah.
Hindi masarap.
Ubus agad. Nataktak.
Mauna na ako ha.
Ha?
Baka ako nga pala walang dalang motor ng sarili.
Naka ano?
Baka ba?
<laughs>
Baka sisigmukan.
Hindi, baka kayang paglalakarin.
Oh, yung nakiride, tapos mauna na daw. Sige.
Ang ganayan, ang ilog, pagka naglo-low tide ay talagang malabo ang tubig.
At ako makadilig na
Pag yun namang nag-high tide, napakalinaw, malinaw.
May linuwag ang tubig sa ganyan.
Pagka pagka-tide,
Kaiba lubog.
Na, niluluto pa rin po.
Ay,
Ano po, doon po sa kala po yun.
Take out na lang.
isasabay na lang doon sa
Iti-take out na lang.
Doon sa halo-halong apat.
halo-halong apat.
Ah, sige po. Dito po kasi sa kabila, sa relatives po nila.
Ah, hindi siya safe.
Pero inumpisa na.
Opo, nakasalang na.
Ah, sige, sige.
Ah, so hindi parang yung naghahalo-halo ay iba doon siya nagsabi. Yun ang sa ano, sa inire-rate sa kain.
Kaya ako naintindihan ako yung ganun.
Pag nakakain, sinasabing Pasko. Tapos pag iintayin ka sa parking ng napakatagal.
Oo.
hindi pa so that is slow food. Hindi rin pagdamihan.
Aba, ay babagsak din. Wala na tayong lipstick.
Kaya nga.
Take in na natin yun.
Titik out ko na. Opo, bago pong dating po itong mga to ah.
Walang pasok.
I'm full.
So, yan po kami tapos na kumain. So, let's go.
Dito naman kayo.
Tuwian na po. Tapos na kumain, busog na busog na.
Okay, tawad ko kayo ito eh, sa shop.
At yung pong dalawa ay nagpapatake out pa ng halo-halo.
Lugar ng unahan.
Para kay Natiya at kina nanay.
Dala, sabi ko.
Una na po sila.
Ito, oh.
Yan na, picture na ko na yan.